katanungan ng mga magulang mag-aaral. I don't have anything against. In fact, yeah. confidential pa na marami na question. I don't give a heck about that. Walang pakialam dyan. Ang pakialam ko talaga, yung hinahin ng mga magulang, yun lang po talaga. So, paki-answer lang po. It's not, you, you cannot, you, they do not mandate it. They follow that. But, better, but, Madam Chair, okay, ano kaya ito yung magkaroon ng PTA meeting? Nandoon po yung taga DepEd para i-monitor yung proceedings ng meeting para pagsabihin ng DepEd. And I have documents to support this. And in fact, some of the teachers also told me na talaga nangyari po yan. Okay. Um, Um, Madam Chair, Your Honor, we took, we take note of the advice of the Honorable uh, Senator Rafi Tulfo. Sa kapagpalang po sa atin lahat, mga kapabayan po natin, at napagdinig dito sa Senado patungkol sa budget ng Department of Education, na Office of the Vice President, mismo si Vice President Sara Duterte, ang humarap uh, sa mga Senador. Kung sa Kongreso oh, ay mabilis lang aprubahan, parang 15 minutes lang ata, aprobado na agad ang budget at agad uh, tinerminate uh, ni Sandro Marcos uh, ang uh, pagdinig sa House of Representatives. Dito sa Senado ay ilang oras ah, ang uh, iginogol ni Vice President Sara Duterte at uh, sinagot ang ilang mga importanteng katanungan ng ating mga senador. At isa po dito ay itong uh, concern ni Senator Rafi Tulpo, itong sinisingil na mga bayaran ng uh, PTA or uh, Parents Teachers Association na tuwing may meeting o ano ay sinisingil ng kung ano-ano yung mga estudyante at mga magulang. Kaya nga naman uh, ito umano ay perwisyo, pabigat para sa isang magulang na hirap sa buhay. Kaya dapat umano ay ito ay ipagbawal na ng Department of Education. At ito ay tinanggap naman ni uh, Vice President Sara Duterte at uh, noted umano itong mga sinabi ni Senator Rapitol po. Ngunit mukhang nagkakainitan mga kababayan po natin. Ng uh, pinapatigil na nga, dinitorpia kay ta no, itong dinitorpia ito na magsalita. Na nilapitan ng maraming mga magula na mga mga magulang na mag-aaral sa public elementary and high school para ilabas yung kanilang mga hinaing na karamihan sa mga magulang na ito ay mga mahirap, Bicycle driver, jeepney driver, security guard, vendor, petty worker, painter, et etc. At karamihan sa kanilang mga hinaing ay pare-pareho lang. Ang sinasabi Malaki po ang budget ng DepEd pagdating sa MOOE, 48 billion pesos a year. And yet, every single day, nakatanggap po ako ng reklamo mula sa mga magulang na mga mahirap na mag-aaral para sa contribution. at ang iskulahan ay nagsasabi through the PTA, Parents Teacher Association, in the guise of voluntary contribution, and in fact, it is a required contribution, mandatory contribution, contribution para sa chops, clorox, pintura, varnish, TV repairs, electric fan, test tube, and laboratory materials. Kasama dyan yung printer. At alam ko po, yan ay napapaloob sa supplies and equipment na meron pong billions budget from DepEd. Isa pa po, or ilan pa po sa mga uh, sinisingil ng mga public schools, sa mga mag-aaral ng mga magulang, ay utility bills. Yung bayad para sa kuryente, ay hiningihan hiningi ng contribution na para magbayad, yung mga mag-aaral. Yung bayad para sa janitor, yung bayad mo para sa mga security card, yung bayad mo para sa repair ng CR, and pati po doon sa field trip na sana po ay libre. Now, ang tanong, can somebody run me through papaano po ba na-distribute, nadi na-disperse yung billions and billions of pesos para sa mga nabanggit ko? How is it being distributed? At bakit po hindi na-arating sa mga ispilahan na marami sa atila mga guru. In fact, I talked to some of them. Of course, I'm not going to mention their name. For obvious reason. Wala lang po nga sa kanila. Kaya, ang nangyari, nangyari medyo po sila at nirequire nila yung mga kanilang mga estudyante na mag-contribute. Paano po naging required to? Kasi what they do is they call it PTA meeting. Ito po yung doorway. Parents Teachers Association. So, pagdating po sa PTA, ngayon, ang first agenda palagi is, kailangan natin magbigay ng contribution para sa chalk, floor wax, etc. Et Kailangan natin magawa agad ito. So, ang nangyayari, yung mga estudyante, mga magulang ng estudyante na walang-wala, napipilitan, peer pressure ang tawag po niyan, sapagkat ilan doon sa mga magulang na mag-aaral na can afford, tumataas ng kamay. Yung mga hindi po na mag-volunteer, hindi tumataas ng kamay, na binabagsak. Yung mahilig mong contribute, mataas ang grado, at honor students pa. Kaya ilan sa mga magulang na ito, napipilit dumiskarte para lamang makapagbigay ng tinatawag na voluntary contribution. Now, uh, sino pong gusto sumagot? Madam Chair, Your Honor, using as of Field Operations to answer the question. Uh, um, Madam Chair, good afternoon. Um, Kuna so muna po yung merong existing policy ang Department of Education as regards to the no collection policy because tama po ang uh, nabanggit ni Senator uh, Tulfo that we have the MOE, school MOE, at uh, kabilang na dito yung uh, ano ang mga needs ng mga teachers including repairs and uh uh payment for electricity and uh, we also recognize that uh merong mga PTA's nag -impose na nag-impose ng mga uh, contributions because they're saying that they are a private organization and uh meron na po kaming mga ongoing investigations Uh, isa na po dito sa Region 3 where the teacher uh, involved has resigned. And, uh, Sir, excuse me. Let me catch up. Hindi na po sa Region 3. Sa lahat po ng uh, lugar sa Pilipinas. When I posted uh, sa Facebook page ko yung reklamo ng mga magulang na pumunta po sa radio program ko wanted sa radio, pinaha po ako ng mga comments from parents all over the country stating that bakit uh, sila sa kanilang iskwalahan yes, meron daw po talaga ang tinatawag na voluntary contribution from uh, na in-impose po ng PTA. Ang nangyari po kasi sana, ang request ko, uh, pagsabihan niyo po, pag meron po PTA meeting, dapat wala nang pag-uusapan na tungkol sa contributions. Dapat pag uusapan lang po sa lahat ng PTA meeting, i-require niyo po, ay tungkol lang po sa academic performance ng mga estudyante o yung mga problema tinayin ng estudyante, period. Kasi ang nangyari tuwing PTA meeting, 101% ang unang agenda sa meeting ngayon, and I have proof from parents and even teachers na ang first agenda tuwing magkakaroon ng PTI ay project. Ano ang pwede natin uh, magawang project sa eskwalahan? Repair para sa siya. Parnish para sa siya na nasisira na. Bili tayo ng chalk, bili tayo ng floor wax, bili tayo ng ganito, gano'n, gano'n. Ang mga estudyante na, na walang pang contribute, kuminsan pinapahiya pa, nilalagay pa po sa group chat. Ito, nag-contribute na si Juan, si Mario, si Pedro. However, si Rolando hindi pa nag-contribute Si Pet, hindi pa na-contribute. So yung mga hindi pa na-contribute na contribute na na pressure po. In some cases, ito nga maulang, baka natututo pa kau para hindi lang mapaya yung rin anak. And naroon po akong proof tungkol dyan. And, and in fairness po sa inyo, this has been going on for many years. Even as far back as yung administration pa po, I can remember Brother Armin Luistro. In fact, nag-away pa kami on air niya sa Wanted sa radio because ayon niyo maniwala hanggang sa pinadalaan ko siya ng mga reklamo, and nakita niya po na talagang valid and then nag-issue po siya ng memo na stop na yung contribution, voluntary contribution. After a few months, nagsibalikan din po hanggang ngayon. So is there a way na talagang once and for all, since senador na po ako, because I promise na once ako'y maging senador, I'll put a stop of this nonsense. Nung ako po'y wanted sa radio na broadcaster, of course, wala po magawa, all I can do is call the authorities and tell them, hey, we have complaints pertaining to this and that. Now that I'm senator, and they elected and voted me para magbigyan solusyon ng problema ito na mga magulang mag-aral, I have to do something to put a stop to these problems once and for all. Can you guys promise me na mayroon ito na ito para ako po ay maging supporter ng inyong budget at hindi ko po kontrahin. Humingi kayo ng 1 trillion pesos for all I care. Kasi alam ko, kailangan po ang maayos na budget para sa DepEd. And I firmly believe na kailangan talaga ng, budget, ng DepEd ng pinakamalaking budget among all other agencies because we need to give quality education to our poor na mga kababayan because I believe in who, who he was less in life, more in law. So, dapat sa ating batas, bigyan po ng magandang edukasyon, bigyan po ng magandang servisyo ang mayroon ating kababayan. Dito lang po sana sila makapawi. And I agree, dapat mapawi natin sila as pamagitan ang pagbigay ng quality education. Pero how can we give these students quality of education kung kulang-kulang? And then, we're teaching these kids to be corrupt when they grow up. How and why? Because they know, and they knew, na yung pag-iingi sa kanilang contribution, ay pangingikil. So pag lumaki po itong estudyante, makikita nila na oh, okay lang pala yung mangingikil kasi si teacher ang sa amin. So pag nila, there's a possibility na baka mangingikil sila. Okay. Senator Tulfo, your time is up, no? I'll, I'll, you've been informed that your time is up. Um, you've responded, but kindly respond again? Ay, yes, I guess I can. Uh, Madam Chair, Your Honor, number one, you asked the question on how you can help. Paano kayo makatulong na senator na kayo ngayon? Pwede po kayong gumawa ng batas na ipagbawal po voluntary contributions sa mga PTAs. And then, uh, pwede po natin i-implement yan. Uh, may penalties po yung uh, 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 teacher or uh, parent uh, na mag-exist na mayroong voluntary uh, contribution. Ang mga PTA po, just like all the other associations, uh, are guided by the majority. Kung ano po yung nade-decisionan ng uh, majority doon sa kanilang uh, association, yun po yung uh, nasusunod. Now, it is a voluntary uh, contribution. Ibig sabihin, hindi po pinipilit yung mga esusyante o yung mga magulang na mag-contribute uh, uh, kung yun man ang nadesisyonan na project uh, ng PTA. Marami po tayong mga stakeholders na iba-iba po yung projects nila sa ating mga paaralan. Hindi lang po mga PTA but we have NGOs, we have uh, private sector donors with, who partner with uh, our public schools uh, sa mga specific na projects nila in certain uh, schools. Ganito po din yung ating uh, mga PTA. Uh, Pinag-iisipan po ng teachers and ng parents kung paano sila makatulong sa kailangan uh, para sa pag-aaral ng mga bata. But then again, as I said, uh, these are uh, voluntary uh, contributions. Uh, pwede po natin ipagbawal. Uh, gagawa po tayo ng batas para po merong uh, penalty. Uh, Madam Chair, pwedeng konti na lamang. Uh, una, una, po pong kapangyarihan na para ipatigil yan. But however, meron pong kapangyarihan ng DepEd na para ipatigil po yung tinatawag na voluntary contributions sa PTA. Now, doon sa questions ko, hindi pa tanas ako, pwede ba pakisabi sa akin paano po nadi-disperse yung pong MOE, uh, especially doon sa mga chocks, sa mga electric funds. Electric funds palagi every year yan, talamak na talamak. Uh, janitorial, security, repair, CR, varnish. Paano po nadi-distribute from DepEd hanggang sa pagdating sa eskwelahan? Paano nakalating po yung mga MOE, sir? Uh, meron po tayong listahan kung saan po pwedeng gamitin yung school and movie. at yung sinasabi niyo pong chock allowance meron pong cash allowance ang mga teachers at ito ay uh, at ito ay taon-taon uh, uh, na -taon ibinibigay sa mga teachers kaya hindi po uh, tama na magbima ng PTA na magsusulisit ng uh, contribution from the members of the PTA para mabigyan ng chock allowance ang uh, mga teachers because uh, meron ng panukala sa uh, both uh, the both chambers of Congress na i-increase yung cash allowance to 10,000. Good. Kasi and, siya, katulad yan, aside from shock, Norwalk rocks, pintura, varnish, alam mo kasi sa, uh, sa LGU, uh, meron pong atang allocated na 1% from the uh, uh, real property tax na ata. SAF po. SAF para, okay. para sa maintenance and okay. score. So doon po pwedeng kumuha kayo ng dagdag budget. Huwag lang po sana humingi sa mga estudyante. Kasi nga talaga, sir, every single year, palagi pong kasama doon sa pag ng contribution na electric fund so bakit po kinakailangan ng mga estudyante mag shoulder ng electric pa ng bawat classroom sir yes of oh, course sir uh, magkakaroon po kami ng uh, maglalabas kami ng uh, memorandum and uh, directive to all our schools Mister Escobedo yes baby go ahead yes Madam ahead, Chair Your Honor we take note of your uh, advice you don't answer sir. you don't sign department orders we take note of your comments Your Honor thank you but Your Honor they must answer these questions because itong question ko po galing po to sa mga magulang mag anak. kasi po I told them na hayaan niyo pagdating doon sa hearing sa budget i-raise ko to hindi yes. niyo ako pagsasalita hindi to then I feel sasalita naman po kayo hindi kasi sinasabi wag na po sagutin I hindi. the, the VP would like to be the one to answer the okay, question I, that's my understanding I'm just moderating for I'm everybody like because I said the VP wanted to answer instead of for you sir like I said supported po ako hindi ko po kikwestiyon yung budget ayoko pong bawasan in fact ah, like to put in a record kung dadagdag pa yung budget ng DepEd I will support kaya lang, kailangan ko lang po ng mga kasagutan sa ilang katanungan ng mga magulang mag-aaral. I don't have anything against. In fact, yeah. confidential pa na maraming na question. I don't give a heck about that. Walang pakialam dyan. Ang pakialam ko talaga, yung hinahin ng mga magulang, yun lang po talaga. So, pakialanser lang po. Kung sino sana if, gusto mo. If I may, um, Senator uh, Rafi, uh, the Secretary took the floor earlier and responded that ang um, suggestion po niya, and correct me if I'm wrong, my understanding from the Secretary is that she said Uh, what you could do, because you were asking what you could do now that you're a senator, is to pass a law uh, that would prevent that. Because as far as Debit is concerned, they have already issued the memorandums that prohibit um, contributions. But ng ng parents, my understanding is that's out of your hands. you no, that's out of your hands what the PTA would like to do. Although, I think maybe an assurance that hindi nyo naman know, ini-encourage talaga yun, di ba? It's not encouraged, it's not, um, it's not, you, you cannot, you, they do not mandate it, they follow that. But, uh, but, sure, okay, ano kaya tuwing yung magkaroon ng PTA meeting? Nandoon po yung taga-DepEd para i-monitor yung proceedings ng meeting para pagsabihin ng DepEd, hey, Meron na kami memo dyan na bawal ang pag-uusapan ng project-project. Mayos-ayos kayo, pag-uusapan nyo lang academic Chair, performance ng estudyante. Is that fair enough? PTA ho means parent teacher. So may okay, teacher ho na present doon. Yes, may teacher na present. At okay. principal pa kuminsan. Kaya lang, yeah. sinasabi ko lang po, meron dapat na pumonitor kasi hindi po nasusunod. Kuminsan, like I said, yung kayo mo, Arvin, Harming Luis Duron, National Union for ilang months. After several months, bumalik ulit. Kaya ang suggestion ko ngayon, pag may PTA meeting, meron pong taga DFN na nagmamonitor ng meeting nila to make sure na nasusunod kung anong nakalagay sa... Baka sir, you order. could, you could give them the specific complaints that you received so that they can particularly go to those schools and find out if there were any violations and find out if there was conduct unbecoming becoming of a parent, of a teacher that should be addressed? ang, ang reklamo nga po, Madam Chair, ay yung pong sinasabing voluntary contribution na inaamin na nga po ng DepEd na mali talaga. Tulad po na ulitin ko, chalk, floor wax, pintura, varnish, TV, electric fan, test tube, printer, utility bill, janitorial, security guard, repair ng CR. Ito po ay mga reklamo and documented po ito. And I have documents to support this. And in fact, some of the teachers also told me na talaga nangyari po yan, uh, Mr. Senator, eh, wala kami magawa kasi hindi po nakakalating sa amin yung budget. Um, Madam Chair, Your Honor, uh, we will submit. We will submit uh, the downloading of MOOE up to the school level to the Finance Secretariat. Tuna okay. na lang po, Madam Chair. Uh, test you. Hiniingam din po kasama. But, po pwede pong submit natin kasi, sir, of, I, I reminded everyone who's... La, last, na, la lang po, Chair, last oh, na lang po, Madam Chair. Last na lang. Test tube. Alam ko meron natong 500 billion na, ano, na budget for the test tube. Parang every year, eh, billion billions ang nahanap para sa test tube kasi marami rin po akong mga magulang na reklamo pinapakontribute para sa test tubes, laboratory test tubes. Pa, ano yun, sir? Kasi test I I'm the budget. So I, I, I can't I have not seen, have na have na seen na 500 billion <laughs> <laughs> for or, test or tubes. Or at least, at least, yun po ang pagkakalam ko. Yun po ang, Ay, wala akong 500 billion. Ako na sa magsasabi. So anyway, bakit po yung sa test tubes? Yun po. Bakit po test tubes paulit-ulit po every year? Hiningan po ng contribution ng estudyante. Pwede po ba pa-stop na natin yun? Yun lang po. So stop na po natin in short, lahat po ng contribution para sa maintenance ng school. Uh, ang pakiusap po ng mga magulang through me, stop na po natin yan. Pag na-stop niyo po yan, I promise you I'll support your budget every single year and you're not gonna hear anything from me. That's a commitment. That's a promise. Ito'y alam-alam sa mga magulang na mga lumapit sa akin. Um, Madam Chair, Your Honor, we, took, we take note of the advice of the Honorable uh, Senator Rafi at para matapos na nga mga kabuhayang po natin ang uh, mainit na discussion at usapan na ito patungkol sa mga kinukuliktang uh, bayad ng uh, PTA uh, mga kabuhayang po natin ay sinabi na ni Sen. Rapitol po na mag-comply na lang itong taga-DEPED uh, at gawa sila ng paraan para matigil na ito. So ayon kay uh, Vice President Sara Duterte, we will submit nga umano sa uh, recommendation ni Senator Rapitol po. So maganda ito mga kababayan po natin, abangan po natin. So ibig sabihin kung wala ng mga koleksyon na mangyayari sa mga eskwilahan, so nagiging epektibo itong pag-uusap na ito ng Department of Education at ni Senator Rapiton po. So yan ang po yung ating update mga kababayan. Maraming salamat po. God bless.